Young Guns sa Kamara, hinamon naman si Vice President Sara na manumpa sa Good Government Panel kapalit ng pagkasa sa drug test. Brigada Hajji Kaamiño, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Tinanggap ng Young Guns sa Kamara ang hamon ni Vice President Sara Duterte na sumailalim sila sa drug test at psychiatric evaluation. Ayon kay La Union Representative Paolo Ortega the Fifth, wala silang itinatago kaya handa silang kumasa sa naturang tests. Basta't dapat magkasundo na sino man ang bumagsak ay haharapin ang pananagutan. Upang maging patas at may oversight, iminungkahi ni Ortega na isagawa ang drug at psychiatric exams ng neutral third-party groups ng medical experts at para masiguro na transparent ang proseso. Kasabay nito, hinamon din ni Zambales Representative Jay Khonghun ang Vice-Presidente na manumpa sa House Committee on Good Government and Public Accountability at magpaliwanag ukol sa alegasyon ng maling paggamit ng pondo at katiwalian sa Office of the Vice President at Department of Education. Higit sa paglilinis ng pangalan, mahalagaan niya ang accountability na marapat itaguyod ng bawat public official. Kumasa na rin sa hamon ni Duterte sila Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adiong, Assistant Majority Leader Jil Bongalon at Representatives Margarita Nograles at Cheeno Almario. In the heart of changing lives, ito si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.